guys, good morning meron akong ano sulat ni meta, ano ta, kaya ito dollars ayan o, oh, meta ayan, pag makita nyo yan o, oh, meta ayan yung pangalan ko Teresa. buksan natin guys. Lahat na nga. <laughs> Dollars na. <laughs> Dollars. Naku. Ang laki. <laughs> oh Ayan o. Oh. Meron akong pang bili ng ice cream. Ang ice cream guys. Pang ice cream. Ah, oh, yan oh. Dollars. Ako nagdakol. O reta coins na lang mo. <laughs> Titod mo kanya ako. Naparatong. Ay. Nakilatan. Coins. Ijalibigan tulatan. Ah, <laughs> oh. Ah, <yan> oh. hala. <laughs> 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 Dollars. <laughs>